So yun guys, update muna tayo. Maulang araw sa inyong lahat. Ayan, good morning. At uh, tara, samahan nyo ako na magpasada ngayong araw kasi kahapon coding ko. Kaya ngayon ko lang uh, ngayon lang naman tayo mamamasada guys kasi wala na tayong budget. Ayan. At maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay at nanonood sa video ko. Sana matulungan nyo pa ako guys. At uh, thank you, thank you sa inyong lahat. At uh, samahan nyo ulit ako na mamasada ngayong araw. So ano pa hinihintay natin guys? Let's go! Tara na! So yun guys, tara na. Let's go, let's go na. Ayan na. Talan tayong payong. Tayong payong. Mababasa tayo ng ulan. Yun. Yun. Yeah. Ayun guys. Ano, biyahe na tayo. Napapansin nyo guys, ah, uh, nag-iba na yung motor natin. Naging Honda one, Honda T M X one five five na siya nga, mga kaskasero. Ayan. Bali, nagpalit na pala tayo ng single lang na motor guys. Yung Rusi natin, eh, pinahila na natin kasi hindi na natin kayang bayaran. At marami na rin medyo sira. Kaya ito, nag-iba tayo. Ito naman guys, hulog boundary rin lang naman to. Tara na. Angkada na tayo. Sana nga guys makarami. Yun, samahan niyo ako sa maghapon mga kaskasero. Maghapong maulan. Nahanap na tayo ng pambinamano natin mga kaskasero. Yun guys, binamano natin kay ate. Ma'am, magkano mabigay mo dun ma'am? Bahala ka na madam. Binamano. Ayun. Guys, sabi naman tayo.
Thank you, ma'am. Yun, kumita tayo ng thirty pesos. Yun, let's go, let's go. Then, guys, sabi naman na tayo, thirty. <laughs> Pwede na tayo magkape. Yun guys, wala pa kasi akong kape guys eh. Guys, pangalawang biyahe natin guys. Biyahe tayo Honeymoon Road. Ay, thank you. Guys, fifty pesos guys. Miguel. Yun, meron na naman tayo ng mga pasaheros guys. Yun, pangalawang biyahe natin to. Ay, binamano pala natin to guys. fifty. Saan po ma'am?
Saka leader siya.
Ay, Kaligar siya.
Sa Bondila pas niya ko ang cultural basit niya.
Ah, sige. Yun. Yun na to. Tamanda.
Dito po sa
So, balik na tayo guys sa paradahan. Bali, pamasahe niya guys kanina ay ah uh, fifty. Galing siya sa Honeymoon Road, dinatid ko dito sa may Kaligar siya. So, nakabali may one thirty na tayo guys. Sana magtuloy-tuloy na to. Swerte natin. Para naman mabayaran natin yung mga utang natin. Yun. Saan kayo mami? Po?
La Chica, doon sa may Shell.
Ay, ako. La Chica. Uy, magdala ka. Nagsakit. <laughs> Abay lang ka. Nagrugi na tayo. Pre, magwaga ni Maiko. Biyahe tayo ng La Chica guys. Dito sa may papuntang sementeryo.
Kala na, pinapagilid mo may isa.
Tayo, mamay. Dire.
Pa, yan. Ingat tagat-tagat naman.
Oh.
Ha?
Tama, ma'am. Yeah.
Sa kaliwa dyan sa may kotseng orange. Diyan, sa
Dito na lang po, ma'am. Ah. Thank you po. Yun guys, another fifty pesos na naman tayo. Let's go, let's go! Sana magtuloy-tuloy na kahit tag fifty lang. Basta tuloy-tuloy yung biyahe guys, makakaipon din. Sa fifty fifty, makapaghatid ka ng ilang beses, di ba? So, balik na tayo guys. Let's go! Sheesh! Yun guys, tatakbo na naman tayo. Nakapaghiram tayo ng payong ngayon, oh. <laughs> So, maghahatid tayo ng dun sa Sacred Heart. Buti na lang hindi na ulan. Wala kasi akong payong guys. Kaya naghiram tayo ng payong. Nasira na kasi yung payong ko. Yun guys, samahan nyo ako. Hatid tayo ng hatid tayo sa Sacred Heart. Nahiram pa ni Madam yung ano eh, yung yung payong. Ma'am,
Magandang binibini ang nakatupi. Ang sarap niyang
sinugod niya. Wait lang ma'am. Kaya?
Paabot nga kuya sa kamay ko.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Pinipili kong ginto hanggang
May, may lang po kalabasa.
Thank you. Ayan guys, nakapaghatid tayo ng Sacred Heart. Ayan, ang seventy pesos guys. Nagulo na eh. Nagulo ni mami. Ayan guys, nakakuha tayo. Saan kayo mami? San Jose po. One box. Three plastic.
seventy ulit ah.
Yun, no. Bago talaga to. <laughs> seventy. Samal, release man. Release lang.
Ha? May isa lang ba?
Ah, oy, may sa box kan talo lang plastic. Adyo na. Thank you sa mala. Thank you ah. Di mami, ya kasya. Ah, sige. Alalabit di ko, mami. Tricycle ko. Sabi. Mami? Yun, nakaabot din. Di man da mami to yan.
Ayun guys, balik na tayo sa paradahan guys. So, kapag tayo dito sa may San Jose, dito sa ano, papuntang Pinmaludpod. Ka karton mo yan? Karga niyo yan? Karga. Agtala ka man, Jimboy. Okay na natin, hawakan ko na yan. Tumigil ka nga boy. Gago ka. Wala palang pasada yung tao. Liko. Sorry, madam. Okay lang kahit mabasa ate. Okay na. Yun. Ito na tayo guys.
Pwede mag-bike ka?
Okay, okay. Sar saan muna natin guys kasi wala ka pare truck. Sige na. Dali na! Stop na ako truck. Okay naman, nakasaita na mo. Gago ka talaga. Wait lang ma'am ha. Uh, magbubukas din. Yeah.
Hmm. Ay.
Kuya, kunin mo seventy.
Thank you. Yan guys. Bali, pauwi na tayo guys. Anong oras na? seven na guys. Kaya sundin lang muna natin yung asawa ko guys. Tapos diretso na tayo uwi. So, salamat nga pala sa pagsama nyo sa akin mga kaskasero sa maghapon at sa pamamasada natin. So maraming maraming salamat sa inyo sa mga pagsusubaybay sa mga video natin, ang mga nilalabas nating video. Ayan. Maraming maraming salamat. Sana walang sawa kayong sumuporta para pagdating ng panahon, makatulong din ako at matulungan nyo rin ako. So hanggang dito na lang mga kaskasero. And ride safe sa ating lahat. And peace out.